So once again, magandang magandang gabi. Siyempre, hindi naman ako papayag na hindi natin makunan yung lugar ng isang tropa natin. Siyempre, di ba? Galing from Davao, MgaKabungisngisvlog, dumayo pa talaga para makita yung tropa natin dito sa Santo? Muntinlupa. Hi po sa inyo dyan, ma'am, ha? Hi po, ma'am. O, hi naman sa vlog natin, ma'am. Para may baon lang ako papuntang Davao. Hi naman. MgaKabungisngisvlog, ha? Ayan, sana po magkita po tayo sa Facebook. MgaKabungisngisvlog, nag-iisang gwapong vlogger sa Davao po. Wala na pong iba. Walang bahis dungis. Ops! May motor. Ingat tayo. Siyempre, mahirap na. Brother, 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 brother. Siyempre, ulam. Napakasarap ng ulam. Saka pa. Dito lang yan, sarap. Hi naman. Thank you so much.
Hello, hello, brother. Ingat, ingat. Peace out, peace out.
Yes, we miss you, brother. Ha? We miss you, brother. I love you. Thank you so much, ha? Thank you so much kasi napasyal ako dito sa Laguna. Siyempre, hindi naman tayo papayag dito na hindi tayo mapapansin ng mga tropa pips dito, ano? Ay, huwag naman kayong umalis naman, ha? O, hi naman dyan sa vlog natin. Hi naman dyan. Ayan, mega mega love shoutout dito sa lahat po sa Laguna. Ayan po, pumasyal po ang napakagwapong vlogger ng Davao. Siyempre, walang iba yan. MgaKabungisngisvlog. O, hi naman dyan, sir. Hi naman, mega love shoutout, sir. Mega love shoutout, MgaKabungisngis, ha? Ayan, from Laguna, from Davao po ako. Saan daw? Ano daw yun?
Showbiz.
Ulitin natin, sir, para maganda. Okay.
Shout out, Showbiz.
Yan, shoutout daw kay Showbiz, ha. Huwag masyadong seryoso, sir. Hi naman dyan.
Hi.
Yan ang pinakamaganda dyan, ha. Yan, kukunan natin ng magandang angle yan, syempre, di ba? O, hi dyan, Lodi. Hi dyan. Oh, thank you so much, ha. Sana makita niyo ako sa Facebook, ha. MgaKabungisngisvlog. Pinakagwapong vlogger sa Davao. Walang iba. Walang bahis dungis. Kitang-kita ang ebidensya. Tama. O, isang babay naman dyan. Isang babay naman. O, isang ano lang, ha. Isang kuha lang, ha. O, sandali lang, ha. Para mas maganda, no? O, babay naman dyan. Bye. Yan ang gusto ko. Thank you so much, ha. Ops, cancel muna natin. Okay. Bye-bye po sa inyong lahat. Napakasarap sa pakiramdam. Napakasyal po tayo dito sa Laguna. Thank you so much. Hello po sa inyo. Sana po makita niyo ako sa Facebook po. Patatawanin ko po kayo. Bye-bye dyan, Pogi.
Bye-bye.
Bye-bye. Hi.
Hi ka, mag-hi ka.
Huwag ka matakot. Oh, hi, hi. Ayan, thank you so much. Thank you so much, idol, ha. Okay, thank you so much. Okay, pauwi na si MgaKabungisngis. Maraming maraming salamat uli, brother, ha. Yan, ang pinakagwapo. Wala nang iba sa Laguna. Wala nang iba sa Laguna. <laughs> Bye-bye, baby. Dali, bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye. Nice to meet you. Bye-bye. Bye-bye.